Fish on. Toink tabo.
Yo, kumusta mga ka-angler? Welcome ulit sa aking channel. Ngayon may bago tayong fishing adventure. Siyempre, samahan niyo ako hanggang sa dulo. Sana makachamba tayo ng malupit na huli ngayon. Let's go!
Ayan po. Galing sila ng Gugo dito sa CI. Ang daming dala, puro Tagalog.
Lapad niya kuya.
Ayan na.
Wait lang po, wait lang po.
Ang laki oh.
Laki ng huli nila oh. Sa baril sila nakaharvest ng ganyan.
Ayan na.
Siguro sa puno sila umakyat yan. Kaya para makita yung mga ganyang kalalaking isda.
Ang lalaki ah. Ayan ay sundo namin.
Ganun sana.
Ayan, kasama ko nga pala sa ang aking nanay at yung kapatid ko.
Ayan o.
Sama natin.
Tayo papunta sa Gugo.
Pinaalis ko yung bangka nung isa.
Ganyan o ang ano rito. Bangka na lang ang transportasyon. Yan. Puno.
Pinapaalis nga to kanina eh.
Sige, oh, mamaya tayo maghanap ng pagsakay natin.
Dadaan.
Ito na ang sundo natin.
Sakay tayo ng bangka ngayon para sa isang solid na fishing adventure.
Ayaw mo ba?
Habang papunta tayo sa spot, enjoy muna natin ang view.
CI. CI Gugo. Go!
Kaya lang lubog na sa baha talaga. Medyo malalim. Dati karsada to na talagang daanan papunta. Ngayon wala na. Talagang puro tubig na siya.
Oh.
Ganyan na yung sitwasyon ngayon dito sa may Gugo. Lahat ng bahay nakalubog ngayon. Gaganda pa at ang lalaki ng bahay.
At ayan, malapit na tayo sa bahay ng tito ko. Doon tayo pepwesto tsaka doon tayo ka.
One
Ganda-ganda ng bahay dito.
Ayos na yan, no? Wrap finish.
Yan guys, daong muna tayo sa garahe. Naging garahe na ng bangka yung dating garahe ng mga sasakyan. Let's go.
Ayan ang huli, dalawa. Dalawa sa ultra rod. Oh. Fish on. Ito na po ang ayan na nga.
Habang binibidyo nga yung pinirito na huli, bigla namang may kumagat at ito yung nahuli. Hindi na na-record, nagkagulo na.
Ayan po, <laughs> diretso katay. Yan, pipirituhin na kagad yan. Ganyan po dito. Sa taw-taw, sang huli. Diretso pirito.
Huli mo, luto ko.
<laughs>
Katakutan eh. Punta na lang tayo kay katakutan.
Laki oh. Po ang huli. Toink tabo. <laughs> Gandang bumiwas, si tabo pala huli.
Tanga na lakas pa. Lakas ng biwas.
Ganda ng tabo mo. Na-retrieve may tabo.
Yan, pauwi na tayo. At medyo mahirap abutin ng dilim dito sa pagka gabi na eh, mahirap magbangka. Kaya maaga tayong sumibat. Ihahatid ulit tayo dun sa dating daungan sa may Calumpit, sa may CI.
Eh, kaya-kaya ko yan.
Medyo malakas yung alon. Kaya mga na-excite yung mga sakay. <laughs> Ayan, lakas. Yan, enjoyin lang natin yung view. Ang ganda. Hapon na kasi. Sabi nga nila, kaya minsan, di lang tungkol sa huli, kundi sa experience din. Enjoyin lang natin.
Go!
Yun, solid trip mga ka-angler. Sulit ang bangka adventures natin at fishing. Kung nag-enjoy kayo, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe na din. Kita-kits tayo sa next fishing adventure natin. Tight lines mga kamaster.